So wala pa ang mga bisita pero pinakain ko na sa Lindy. Tiya Julie, tapos mamayang gabi, pagdating ng mga bisita, bukod sa dinner roll, magluluto ako ng dinner. Magluluto ako ng pork sinigang at saka yung bangus. Di ba may bangus tayong dalawa na boneless? Ipa-fry natin yun. Ilabas mo na ha.
Ibababad yung...
Huwag mo na ibabad sa tubig. Hayaan mo na lang.
Hindi, yung sa suka, hindi na. Yung Gayon na.
Ay, hindi na? Ah, gayon na lang. Ano lang natin, lalagyan lang natin ng asin, ano. Okay, thank you. Ate Rose, yung ating bangus, di ba pinalabas ko kay Tiya Julie? Gawin natin ano, ibabad mo sa ano? Anong ginagawa mo?
Suka, bawang na may paminta po.
Ayan, suka, bawang na paminta. Ha? Tapos ano, tapos mamaya prito natin para masarap. Ayan. Tayo magluluto ako mamaya ng pork sinigang. Mamimitas muna kami ng okra at talong sa aming vegetable garden. Let's go, Lindy, ang init!
Init nga po. <laughs>
Ayan. Mamimitas muna kami ng talong. Ang question, ilan ang talong namin? So, meron kami dito isang malaki. Ayan, nag-iiba na yung kulay din din. Tamang-tama.
Opo. Kulang na po.
Yan. At saka kunin na rin natin itong isang to. No?
Opo.
Ayan. So, yung mga okra namin, yan, oh.
Yan, daming okra.
Ang daming okra. Yan ito. Sa... <laughs> Nakakuha kami ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 4, 9, 9 na okra, tsaka tatlong talong.
Opo.
Ate Rose, naisip ko kasi, kung ibababad natin sa suka yan, eh sinigang ang kapartner, baka kailangan asin na lang. Hindi, oh, maasim na yung sinigang, maasim pa yung
Sige.
Umaasim na po, opo.
ating fish.
Hindi bagay, sir.
Oo, dapat medyo maalat siguro. Asin na lang yan, no?
Asinan ko na lang po.
Yes, thank you. Nagre-ready na sina Ate Rose ng ating sinigang na buto-buto. Tapos meron tayong kangkong, labanos. Ate Rose, kamatis, no? May kamatis tayo, Lindy. Galing sa garden natin, yung pinitas natin isang araw.
Opo, andito po, sir.
Tsaka ang aming mga talong at okra galing sa aming vegetable garden. So, magsaya tayo magluto ng sinigang na buto-buto. At dahil marami akong lulutuin, hindi na ako magluluto sa kawa. Gagamitin ko yung malaki kong ito. <laughs> Pagluto, mag-isa tayo ng bawang. Gagawin ko ngayon sa aking sinigang is igigisa ko siya kasi mas masarap. Lagyan ko na ang bawang sibuyas, kamatis naman. Ilagay na natin ang mga buto-buto at saka konting laman at taba. <laughs> So, check natin ang ating pork. Yan. Nagsabaw na siya ng sarili niya. Ngayon, papalambutin pa natin ito. Lagyan natin ng hot water. Papalambutin pa natin mabuti. Matagal pa to. Siguro mga 1.5 hours to 2 hours. Depende. So, malambot na ang ating baboy. Karne, malambot na. Si Ate Rose, napapainit na rin ng mantika para sa ating bangus. Lagyan na natin ng sinigang mix powder. So, halo ko ang gabi at saka original. Si Ate Rose ready na, meron siyang shield.
<laughs> Kasi tatalsik yung bangus.
Ah! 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 So maglalagay naman tayo ngayon ng gulay. Labanos. Okra. Galing sa aming garden. Talong from our garden. And lastly, lagyan na natin ang kangkong. Ilubog lang natin sa sabaw. Tapos, papatayin ko na yan. At eto, naluto na ang ating pork sinigang. So, wala pa ang mga bisita pero pinakain ko na sa Lindy. Ano, Lindy? Kakain ka na? Gutom mo na?
Gutom na po.
<laughs> Mauna ka tsaka sa Tiya. Julie!
Gutom na rin.
Gutom na. Sabi ko kumain na sila at mamaya pa yung mga bisita. Ayan, kumain na kayo ng ating sinigang. At tapos kumain ka na rin, ha?
Opo, sir.
Lagyan na natin ang ating sinigang. At andito na rin ang ating mga... So ready na ang dining table namin. Meron kaming dinner rolls, bangus, and pork sinigang. Guys, that's it! Ito natin mga bisita. Ben is here. Rap Cañedo, Rolly and Kayla, Milene. Kain na tayo. Si Tet nasan?
Oh, mag-meeting na lang tayo over dinner.
May meeting? Oh, kain na tayo. That's it.
Mag-meet sila ni Charmaine over dinner.
Kumusta ating sinigang?
Sobrang sarap.
Yummy.
Sarap ng asim.
With bangus. Lami kaayo.
Lami kaayo.
Pero sirap din nakain. Kasi po. <laughs> Kain na, Rolly. Nasa si PBB Ben?
May meeting.
May meeting ba? Okay.
Mas gusto ko talaga sinigang na super asim, baby.
Ito maasim yung sinigang natin.
Yeah.
Yup.